Yo, Trono sa Oro, Julio Deliboy, andito karon sa Barako Barn Food Hub, Cagayan de Oro City bay. Main event of the evening para sa itong Coronation Tournament. One last time, Trono sa Oro, make some noise! So, special sa itong mga sponsors by Lumad Balik Clothing, Kalinaw Local Brand PH, DG Gadget Works, Botibakal Project, Teardrop Clip, Dranowal Beats, AD Beats, Drugs Apparel, Pastor Jack, Zif Construction Supplies, KDC Studios, Mizar Clothing, Nostalgia Digital Films, HC Hubadera, so Easy Weary. Yawa. So, saglan na nato, bay. Battle MC on my left, introduce yourself.
Ron Aaron, Death Notes, Freeman, Jared Bongkaw, HC Baderas, og sa akong mga team sa kwan, CSWD. Og kay kwan, Batok Toy. Game na. Shout out sa
Battle MC on my right, introduce yourself.
Diddle, Rep and L. Always rep and L since day one. G.
So, ang nakadaw sa coin toss, si Diddle. First round para kay Ron, TSO game.
Game, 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 game! Ron Aaron versus Diddle. Medyo lugi daw nako. Rising star laban sa old gods. Balita na bato? Veteranong walang tira. Anong kasunod nito? E tsaka lang to na inspira noong napanood ako. Siya ay tuta ni Supremo. Real talk when I spit. How ironic si Supremo na ngayong Robin. Pero ikaw yung sidekick. Oo, dakilang sidekick, formang hype beast na laging may baon na ice pick. Pero di ako takot at kahit magsipag ka pa. ODC ay puro wak. Katangahan inatupag nila. Well constructed daw na grupo. Pinapalag nyo pa. E paano yan maging matibay kung unang koronasyon pa lang yung engineer sapagkat gago binadibag ko na? Ano cross? Rematch? Habang sa Death Notes ay, ako yung pandigma na laging sinasandalan, malabo ako maging sidekick. Hawak ko buong organisasyon na tila si Winston ng John Wick. Tapos hangad mo pa akong patayin? Sarili mo nga di mo mamanage. May double D ka sa pangalan, pero kulang ka sa damage. Oo, double D. May nabuo agad na tema, di kailangan pang balaan. Pag nakuha ko tong double D, malamang yung iba magsiatrasan. Kaya brace yourself mga bay. Handa na ako sa Trouble G. Ako'y full item alchemist at para lalong lumakas, kukunin ko tong double D. Sino ba yung nakagets? Mukhang konti lamang ata. Sige na, ako'y bagets, walang hiya na pagkabata. Walang sinasanto, durog lahat pagkadiin. Oo, walang sinasanto, mga old gods nili... Putang ina. Mga old gods nililip...
Simple kada linya, kalkulado bawat titik, parang nagsettle sa pamilya, umiiwas to sa gimmick. Marami, marami na akong kinitil, alam mo yan panigurado. Estado ko sa liga, matagal na nga pasado, lahat yan nakaabang, alam agad sinong panalo. Akala mo ay nagkasala, hinahanap na kasi ng tao. Tapos hanapan mo ako ng ambag. Wala kang karapatan, ibang level na aking gilas. Noong bumagyo yung liga, isa ako sa nagsalba habang kayo ay nagsilikas. Tinatangkilik na ako sa liga kasi lagi may pasabog, isa na sa mga icon. Lagi naglalabas ng bago, tila ba model ng iPhone. Kaya sa mga batang rapper dyan, may na-inspira ba to? Wala! Kasi naninira ka lang ng mood. Tumanda na sa kultura, ngunit di ka tumatak. Ano ba pare, di yan good. Balik ka na sa kuta tsaka hood. Di ka healthy sa mga bata na parang processed food. Kaya ika'y matatabunan pagkatapos kong buhusan mga linya pandiin at pwede na akong kasuhan. Gagawin ko sa'yo pare, di ako mauubusan. Di man sang-ayunan, tatatak ko sa bunbunan. Tinalo ni Mayuman, ikaw ba ay natauhan? Kaso ang sakit na napalalilipas kalaunan. Umangat ka na ngayon, di ba at napusuan? Malas mo naman, ako pa yung nakaharap, kaya balik ka sa kangkungan! Ha? Alam mo, kalidad ko! At yan ang estilong ginagamit mo ngayon. Kaya di mo ako pwedeng yabangan sa ganyan. Wordplay lang yung bago mong sandata, di. Pinagsawaan ko na yan.
First out para kay Diddle.
Pag ako na ang nag-speak, spoke, spoken, y'all know that I'm a big known omen. So better pay attention, mura nagtanog thirst trap while TikTok scrolling on ya tindog oten. 'Cause y'all about to see Ron running. And if he don't, then I'ma leave his lymph nodes swollen. 'Cause the only way na kani mahimo close game is if mauli ka na closed casket with your face all broken. 'Cause bitch, I ain't joking. Kay si Ron feeling big fish bisag small fry na murag dilis. Ang imong style ako masummarize in four simple words and it's what's the thesis? OOT, as in siya, in layman's term, chika. Mao nang iyang pangbisbis kay imbis na magtang twist, mura siyag misis na way lingaw. Sige lag chismis! Imong uyab kay eksauna ni yawa wala ko'y labot imong pen game 360p ang quality. Probably mommy didn't raise you right mong imong batasan squami. Mao nang kalidad sa sulat tas nagtuo na manok sa tong syudad. Hibiwaki, unsay manok basig pato kay imong lyricism kwaki. Woo! Copy! Copy my shit kung gusto mo maging godly. Got me? Dapat lyricismo ang pinapairal, hindi mga sabi-sabi, gagi. Mong piluon ko ning buang kay sobraan, mong piluon ko ning buang kay sobraan kalawsi. Pero ako sang sabunan kay sige bring up og dirty laundry. Kapa ni Moron mas pilit pa ka sa tibukhay. Kung di tawagon ng uyab sa kontra na bugay, overuse daw ang puday. Ngano man di ay, butanay, kalay. Kung makasaway ko uyab, lupig pang ginikanan sa ilang panimalay. Nisuway ka sa 1 minutes.
Yo! Nisuway ka sa 1 minutes pero wala ni talap imong stilong pang chika minute. Kaya wala kay info against kay Yagi mo nung sa lyricism ka napugos og naipit. Og dito na klaro imong kakulangan na sa battle rapper and a minute na kung wala kay dirt sa imong rival, you couldn't get a clean kill when you need it. Feeling is ng oro pero chikadora ay pagka-fish tea. Ay pagka-fish tea. Dapat lyricismo ang dominante, hindi kung sino ang mas madami ang tea. Sino mas madami ang tea? And that's where we differ. You spill the tea while I spill blood with every casualty. So what's the tea? Tetetenga-tenga bawat titik sa tetetenga-tenga. Walang teteteka-teka pag nakatutok ng teteteka-teka nina. Ito'y tetema-tema na tutuldok sa tapang ng tusong di natuto. Kaya titiklop kung talang kang tinatag ang tangayin ng titulo at trono. Tatatatay!
Yo, game na, game na! Substitute ka lang. Kaya mo ba itong ipanalo? Imukha kang teddy bear, tanga. Kalaban mo ngayon may bilang, isa sa bestseller, aba. Lugi ka na sa sulat. Surrender na tsaka, di mo ko kayang masukat kahit may engineer ka pa. Dama nyo aking galing at nalapag ko na ambag, wala kayong dapat sisihin. Kundi kayo na alarma sa aking husay, iba't kayo ay nagsigising. O, naalarma, nagsigising. Di ba, malayo agwat natin, nasa unahan ka na ng pila, ngayon ka lamang pumutok. Unang labas ko nga sa liga, lahat yan napalunok, eh kaso paano ba naman? Ibang klase, aking apoy. Abo, pati yung lapis, di lang basta napalunok, tagaktak din pati yung pawis. Eh ang kaso may ironic, nagbago ang lahat nung mayroon Aaron dumating, isa ako sa nagpahubog. Ang ironic sa nangyari, ako yung may dalang apoy, ako din pala pamatay sunog, kabang ikaw nagsakripisyo ng ilang taon, pero pag-asenso na remove. Habang ako, unang lapag ko sa laro ay malakas na kaagad, di ko kailangan mag-improve, alam nyo yan. Taglish kang tumira, Taglish kang tumira, sulat mo patalo, Pilipinong nagwiwika ng banyaga para sa palakpak ng tao, di ba? Sulat mo at Pilipinas, naisip mo ba yon? Pilipinong nakulong na di abot ebolusyon, nagwiwika ng Ingles mula noon hanggang ngayon, ikaw perpektong halimbawa, di pa tapos rebolusyon! Ah! Di pa tapos rebolusyon, kaya! Di pa tapos ah, shit! Di pa tapos rebolusyon! Nung kayo nandito, yung laro ay di umusad. Ay, shit! Isa, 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 isa!
Magulang ka, di ba? Magulang ka, di ba? Nag-set ka ba ng standard? Shit, di mo obey. Di ba tapos revolusyon? Yan ang nakikita kong pwedeng mahalintulad. Nung kayo nandito, yung laro ay di umusad. Veteranong nasa bottom, feeling mo ikaw ay lumad. Old god ka, di ba? Oo, old. Kaya movement mo napakakupad. Kaya di ko na kailangan na itodo pa. Kaya ko mag-solo lamang, dapat mo yung alamin. Pagka-artist mo, puro pantasya, parang sumulat ng Aladdin. Kaya feeling ka siguro, dyan ka nasasanay, sunod-sunuran sa Supremo at sa iyo siya ay aakay. Pamalit ulo ka sa duelo, kita-kits na lang sa lamay. Bagay nga sa iyong ialay, pagkat dakila kang alalay. Dakila kang alalay, alam mo na yung punto doon. Choker ka na alalay, nakatikom pa yung bibig. Kaya paano ka makakausad kung hawak ka sa lieg? Sipag tsaka swerte, nasa akin ngayon. Kaya kusa ka na bayo. Sobrang galing ko magtanghal, pati ribulto pa ng Buddha ay aking napatayo. Kaya wag kang feeling dyan. Galing lang sa kakampi mga dala na baon mo. Saktong may engineer kayo sa grupo kasi siya na nga din mismo susukat sa kabaong mo.
Aking aaminin, ang Tagalog ko hindi kalidad ni Sayad. Pero sa akin kasasagi. May na lang na mag-in-English kaysa sa ang tanging katangian ay pagtatagalog, pero ang Tagalog hindi naman katangi-tangi. Lyricism naka-distill kung alcohol maingon nimo na red rum. O mura ko og teddy bear 'cause motherfucker I bear arms. Wow! Ang pangbungad nimo kada battle, mga insulto na di dapat iapil. Kaya ang hisgutan niya ang kahimtang sa kontralabas sa hip-hop para real. Mga og taga-bukid, labor, minimum wage earner, daghan kaayog i-reveal. Ubos na kay kapaglantaw sa tao ron, lisod na kayo ibaba si mong level. Mata pobre, ginahimo nimo katawanon ang taong nanginabuhi. Partida katrabaho ni social welfare pagka maayo nga sabotahe. Kay inana siya mag-wage og war, inyong wage iyang basihan sa pag-atake. Gusto man di kag taas na sweldo o salary grade pag battle mong Harry Roque. Kay kani si Ron Aaron, aka Double A, feeling kaayo nagamhanan. Bisag kinsa ang apakan para igno na ni step up ang kasulatan. Sa flip top proud pag-ingon na si Fuko na daw sa iya kay giganahan. Labot na ko gi-endorse ka sa batas ng Mindanao na wala man kay batasan.
Akong pruweba, battle nila ni Lex, imong pagka-clout chaser dadto ni Sapaw para mapa-alive niya ang crowd ng damay og tao na ni Panaw. Oo, sa battle rap no holds barred, pero naay mga butang na di dapat ihalaw ng angin og mama para sa W. Hoy, wala to nimo gikamamaw. Dinamay ang nanay ni Lex, wala kang respeto and I mean this. You went over the fucking line, di ko mabilang ilang inches. For the sake of fame, ginawa mong lakas ang pag-exploit ng emotional weakness. Oo, sa battle rap, palitan ng ating kalakalan, but that's none of your fucking business! Para lang magka-edge! Daig pa ang kapit patalim, mga scheme na masakim para ang masa ikaw ay mahalin. Pero di mo ba pansin kung paano ka naging biktima sa sitwasyon na ikaw rin ang salarin? Sa sobrang gutom mo sa atensyon, sa sistema nagpakain ka na din. Amin! Ang art form sa pandaot na puro rapataka. Sa kadagan mo gidunggab sa likod, ako ang sumbalik na karma. Muna kwaon ko ang kutsilyo og idunggab sa imong duga na way bahala. Ang kamot atras abante, atras abante, mura bag na mlansya tos ang gumos di mawala. Para masabi nag-elevate ang pen game. Ang sitwasyon wili mong i-escalate. Kahit sa mga homies handang maging home wrecker, so don't you underestimate. Basta may window of opportunity, kanyang itratraidor even all his closest mates. You burn bridges to build your reputation and that throne they constructed in every way. So fuck what they say! Ako karon ang shooter, di na kailangan mag-reference og NBA. Ayaw palabig real talk hoy, cause real friends don't come easily these days. Pero just to be safe, kung kani inyong kasturya, papirmahag NDA. Kay kung klase ang tawag sa fake na murag tinuod, unsa na lang kaha ang double A. Otro, kung class A ang tawag sa fake na murag tinuod, unsa na lang kaha ning double A. Patay!
Yo, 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 yo! Yo, yo! Game na! Sumusuko to sa digmaan. Laban niya kay Lirico, di niya tinapos kanyang round. Nagulat ba kayo? Maawa ka kay Supremo, di na lumaki yung tao, kakabuhat niya sa'yo. Mahiya ka naman, tol. Dapat lumalaban ka sa digmaan hanggang sa huli mong kabanata. Pero paano ka magtatagal sa himagsikan, di mo nga malabas ang iyong sandata. Pero naghanda ka dun sa Jensen. Pero naghanda ka dun sa Jensen. Decision mo tablado. Pinakita mo lang na di ka patas sa mga tao, mga pipitsugin na isda, sinungkit mo tsaka dinayo. Sa mga tuna ka na lang nakipagsabayang lumangoy kasi pagdating sa trono di mo kayang sumabay sa mga anak ng oro. Tingnan mo nga kagrupo mo, ang layo ng agwat nyo. O baka sabihin mong di mo yan hangad. Rason niya, palyado o. Baka sinasabi mo na lang yan kasi alam mo sa iyong sarili, tagilid na estado mo. Magulang ka, di ba? Nag-set ka ba ng standard? Tanga, hindi ka sure. Nung sinilang nyo tong liga, di nyo to naaruga at lalo naging immature. Nung ako na yung umakay, lumaki ito ng tuluyan, pag-alaga, sobrang pure. Baka ako yung mas magulang kasi sa liga yung sinilang, ako yung nagpamature.
Ah, ako yung nagpamature. Mala, distansya ba pagitan? Kalahati ka lang ng 100%. Di mo yan matatanggi kahit na basic ang speed. Parang track na flammable, dumistansya ka na 50 feet. Kasi mahina ka pumanchline. Set up po ang dami. Kaya mo ba yung idigay? Literal na timeless. Nauumay na din sila, nababagot din sapagkat sa release naghihintay parang tulong ng gobyerno daming dapat pagdaanan bago sa atin mabigay. Ako'y feeling daw malalim. Kaya ko naman at least. Lalim nyo, Pacific Ocean, lalim ko naman abyss. Kaya kung usapang lalim, tatagal ba to? Sa tingin ko ay hindi. Tsaka malalagutan ka. Panahon ngayon ng tagmalas, may malalanguyan ba? Pag inabutan ka na ng prey, talagang aapuyan ka, tila baon ka na sa utang at wala nang matatakbuhan pa. Kaya takbo! Hangad mo ba na makalaban, mga kagrupo mo, Supremo tsaka si Cross, di mo yan magagawa ng kusa kasi ako yung maghahari at wala nang makakakuha. Hawak ko yung titulo, lumayas kayo mga puta, wala nang kapatid na magpapatayan, ako na may-ari ng lupa. Ako na may.
Time, time. Last round, Diddle.
Pag human ani na battle, si Ron sure na gid ma-bench. Ako dong kalawo mo nag Pacific Ocean, basig nakalimot Canada tong Marianas Trench. <laughs> Ron, ako'y pangutana. Ngano pag mag-wordplay ka imong gabalikon tas mangutana ka og gets? Gets? Alchemist, 6 items, gets. Hadlok ano? Insecure ang puta na walay mo react sa imong mga banban na wordplay ginaset. Perte ka pait. Roundhouse na parang igloo, roundhouse, igloo. Akong dugan ka sakit. Ron ay kabalakay, imong wordplay di matangtang sa mga nahuna, kay perte ka pilit. And speaking of, linya na gibalik-balik, kampante ra kay kamigo. Na ako'y na-discover nimo binuhatang di maayo karon gyud ka maigo. Kaysa 1 minutes na siya reference na Denzel Washington sa Equalizer. Okay. Tapos punchline na di ka na makikita sa syudad na parang sariwang hangin. Oh wait, di ba imo naman ang gipanggamit ka Bigno og Isak? Now bitch, don't say. Kumpiyansa kay ka na way makabantay kay gamay rag views tos ang battle wala sa TSO page. Fucking outrage! At pagkatapos ng krimen, para ka lang wala. Wala kang hiya kasi nga aso ka. Nakalagpas lang sa hurado, inakala ng akusado na walang kaso. Kaso, kaso ka! Basura na ka sa akong pananaw sa una pero karon na confirm ang akong view. Patapon na battle MC na hilig mag-reuse, mag-recycle, mga akong respect kay na-reduce. Ug di maka-amuse, kisayangan nimong opportunity others would have put to better use. So ay pag-asta nimong timpla pang Ginoo cause your brain run out of juice. Kung kani makalahos pa sa judges, ha, I'ma end shit in a big way. Tipong muhunong ang tibuok scene na mura bang naka-freeze frame. Ang koronasyon may himukalit og isa buhay kung ako dili maka-refrain. Cause fuck the judges pag ang power sa akong killings magka-EJ.
Kay sa Oro, ikaw daw ang golden boy. Kay sa Oro, ikaw daw ang golden boy. So you think you're fire, right? Imong mga bara, golden standard. Check again, that's pyrite. Oo, fool's gold. Pero di mo ko naloko. Kita kong katotohanan na hubad. Ning gawas ra gyapon imong true colors and dugay ra ka ning lubad. Because they say that you're the greatest. I don't know what they effing mean. Unsay goat, basig guot imong suot na skinny jeans. Average MC will do anything for the victory by any fucking means. But this kid is getting so na murag Rivers Billie Jean. Nag 1 minute ka naglahat, underdog gyapon ka sa ila. Wala ba ka nakurat? Ako 10 years na sa battle rap, wa pa nahutan sukad og bala pang ratatat. Ug diha ta nalahi. Kani sa imo habira samtang sa ako habitat. Mo kung imong sitwasyon atong susihon, well, bitch, you're out of luck. Kay sa ako pag ka ni testing when our skills are fucking distant. Imong improvement non-existent plus ang movement inconsistent. Sorry kung all three rounds akong pagka-critical has been persistent. Di na magug ka moabot sa civil engineer mo nang daradaan ng constructive criticism.
Toro Soro Julio Delubio, Barack Barn Food Hub. Para sa itong main event bay, putang ina, grabe ka solid bay. Toro Soro, make some noise! So, respeto ug saludo sa duwa. Para mo advance sa semis bay. 5-0, make some noise para kay Diddle. Make some noise para kay Ron bay. Judgers.
Yo, Little Ace, Diddle og Ron Aaron, iboto nako si Diddle. Siguro nadaot tungod sa choke ni Ron round 2 3. So sa round 1 akong gihatag nga akong tie kay murag diha pa sila ga murag ga panukad ba. Then sa round 2 kusog kay si Diddle, unya nag-choke pod si Ron. Then pag sa round 3 wala ka bawi si Ron, daot sa choke. Pero saludo gyapon sa duha.
Yo, useless. So, grabe ka solid nga battle. All three rounds kay Diddle. Shout out sa Yabay. That's how you fucking do it, bay. That's how you kill it. Kanang grabe ang pag-raise bitaw sa level of lyricism din sa Cagayan de Oro. So shout out sa imo, bay. All three rounds ihatag nako kay Diddle. Evident man pod. I'm not saying na dili kusog ang round ni Ron. It's just that na-overwhelm gid niya every round ang mga rounds ni Diddle maka-overwhelm sa rounds ni Ron. And then especially that round 2 nga nag-spit si Ron about bear shit, and then pag abot po din sa round 2 po dayon na murag na kanang consensual bitaw nga rebuttal nga naingato ka kusog po dayon. So shout out ato kusog ito. So mo to, Diddle all three rounds. Solid. Yeah.
26 day. Round 1 bay kay Ron Aaron katong Odyssey niya nga mga Odyssey niya nga bara si Cruz gibadibag to og processed food to ganahan ko ato.
Pero mas kusog si Diddle ba introduction niya og ang pag katong ang unsa to, face all broken nya tsada kay siya og mga sexy kay ang punchline bay, then tsada kay siya ender. Ang round 2 bay, nag-stutter si Ron Aaron. Kusog po kay ito yang ang sa wika ang banyaga kanang mga Pilipino ang gamit. Og sulat pantasya Aladdin, Engineer Sukat katong iyang gikuan si Diddle nga sukdon ra ni Cruz ana. Ag choke siya sa round 2 bay. Gihatag na ako ni ang to gihatag na ako ni Diddle og round 3 pareha ra gyapon bay. Ag choke gyapon si Ron Aaron, then gihatag gyapon ako kang Diddle. Kusog kayo. Ang 1 2 3 Diddle bay. Klaro naman po kayo.
Yo, Zacarias, so all three rounds para kay gihatag nako all three rounds kay Diddle. So round 1 is kang Diddle mas daghan siya nabitaw nga punchline. Pati pod si Ron, pero gibis nako siya sa punchline, mas daghan jud na hatag si Diddle sa round 1. Kang props gyapon kay Ron. Daghan na gyapon siya gipangbitaw nga punchline na mas mutatak sa imong utok. So round 2 dadto na is gihatag na gyapon nako kang Diddle kay consistency, punchlines, gastik gyapon si Diddle. So kay kang Ron, round 2 na choke siya. Bali gihatag nako automatic kay Diddle. Round 3 mao ra gyapon consistency kang Diddle, punchlines, daghan siya mas nitatak labi na tong ender niya, constructive. Si Ron nag-choke gyapon siya sa round 3 pero props gyapon kay Ron. So all three rounds para kay Diddle.
Ay, alingasa, Judge ay, first of all, gusto na ako ingon na props to both MCs, kanang taas may expectations kay top tier ang duha, pero gidala gyud nila yung A-game. Taas kayo gisulat, pero sa previous judging, marag taas sa akong judging gyud kay isa-isa nako. Karon i-summarize na lang nako na akong botar kay Diddle tungod kay kung si Ron Aaron, kung balikan ninyo iyang previous battle para maabot ani na stage sa tournament, makaingon ko na marag even if A-game ni niya, ni step down a bit ang iyang intensity sa angle choices ug sa overall compared katong previous, whereas si Diddle murag ni times 2 times 3 no cap kanang ang performance tanan. So para short na lang, Diddle. Thank you.